Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, nasa kanila kaya ang mananalo ng Miss World? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre bago ako chumika, gusto ko muna mag-shoutout sa mga ilang kaibigan natin. Shoutout kay Cesar Anyon Nuevo. Maraming salamat. Rosel 2016, Mad Vlogs, Barbet Elizalde, maraming salamat sa iyo. And then, of course, si Snake Gem, Ricardo Jr. Quiñosala, si Jervin and Carlo Magad, lagi talaga nakatutok dito. Siyempre, Dr. Glenn Pascual, maraming salamat. Attorney Cornelo Dilag at saka syempre si Marbrick, lagi din talagang nanonood. At saka si Randy Lucas. Hello Randy, kamusta ka? Victor Michael Tanada, hello, hello, hello. Perfecto R. Ensyong Jr., maraming salamat po sa love and support. And then, of course, si Arpen. Hello Arpen, advance happy Mother's Day. And then, si Ronel Nunez Makatangay. Hello. Si Edhi. Ayan, si Moyot Gerardo. Hello. At saka syempre, nandiyan dyan din si Loveliness. Nanonood din yan sa atin. Saka si Mark Joseph Puntanilla. Hello, shout out sa iyo. At saka syempre, kay Madam Henrietta Solidad, Happy Mother's Day po. At kay Madam Jenna Lina Paton, Advance Happy Mother's Day. At saka syempre, kay Madam Catherine Kane, Happy Mother's Day. Kay saka sa mother niya, Happy Happy Mother's Day po. At sa inyong lahat ng mga mother, o di ba? So, yon. Kung sino ka man, nasaan ka man, basta nanay ka, Happy Mother's Day sa'yo. At sa mga hindi na rin mothers, di ba? So, yon. So, syempre, ang pag-uusapan natin ngayon ay talaga namang Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media. Ito nga ang laban ng ating pambato sa Miss World na si Krishnah Gravidez. Yes! Umaarangkada na nga ang pambato natin ng bonggang-bongga at napakaganda talaga ng pambato natin na si Krishnah. Sobrang natutuwa ako dahil masigla siya, <laughs> di ba? So alam niya kung paano makisama sa mga kapwa niya kandidata dito sa Miss World. 108 ang naglalaban-laban dito sa Miss World. Medyo mahigpit ang labanan kasi nga ang kanilang competition ay medyo talagang kailangan galingan <laughs> ng kandidata kasi 'di ba, yung cut ng kanilang ano ngayon medyo mahirap. Top 25, top 12, top 6, and top 3, one winner and dalawang runners-up. Ayun yung mga nababasa ko ngayon ha. Kasi dati top 40, di ba? Top 40, parang gano'n, top 30. Ngayon hindi. Top 25, top 16, top 6, top 3, and one winner and two runners-up. So tingin ba ninyo, kaya ba talaga makarating ni Krishnah sa cut na to o may autokuyo tayo katulad nung nakaraan taon? So ako, para sa akin, kung ganito ang selection ng laban ngayon dito sa Miss World, medyo mahirap kasi from 108, kakat lang ng 25, di ba? So parang wow, ang lupit nun, <laughs> di ba? 25. So hindi ganun kadali pumasok. Sa top 30 nga, hindi ganun kadali. Pero umaasa ako na kayang matungtong ni Krishnah ang top 25. Kasi parang feeling ko si Krishnah naman, she know how to play the game. Oo, marunong siya pagdating sa competition. At pansinin talaga siya. Kung papansinin mo, nung lumalaban siya ng Miss Universe Philippines during at nung time noon, di ba? Napansin kagad natin si Krishnah Gravidez, bago lang siyang kandidata pero talagang kinuha niya yung attention ng lahat. At maraming naniniwala noon, ako, kaya niyang manalo ng Miss Universe Philippines. Pero in fairness sa kanya, ang layo nung narating niya sa competition na yun na ang kalaban niya ay si Michelle Dee, Pauline Amelinckx, parang wow, challenge sa kanya yon. At kung wala doon si Michelle Dee o si Pauline, baka siya talaga ang nag-title during that time, di ba? And then, pagdating naman niya sa, in-appoint siya bilang Miss Charm, ayun nga lang, hindi nga lang siya pinalad, but na makapag-compete, oo. Pero maraming umaasa noon. And I think, kung nilaban natin si Krishnah noon, I think Miss Charm siya. Sa totoo lang. Ayun yung tansya ko sa kanya. Kasi parang feeling ko, yung beauty niya talaga, may charm talaga. Tapos, ang lakas ng dating. And yung charisma na tinatawag, ayun ang meron si Krishnah.
At ngayon, lumaban siya ng Miss World, nanalo, at ito nga yung destiny. So maraming nagsasabi na ako si Krishnah yata ang magiging second Miss World ng Pilipinas. Alam nyo guys, sa totoo lang, possible na mangyari yan. Oo, possible. Naniniwala ako na kaya. Pero syempre, ando doon pa rin tayo, destiny niya ba to? May luck kaya siya? Ganon. But, possible. May possibility. Kasi malakas ang Krishnah. Marunong sa competition. At sabi ko nga, kaya neto ang top 12, ang top 25. And then, kung makakapasok siya sa top 25, kaya pa niyang tumalon sa top 12. At kapag naka-top 12 pa to, so kaya niyang mag-top 6. And then, hindi imposible na maging top 3 pa siya, di ba? So, yon. But, syempre, ito ay tansyada lang, ano lang naman, tinatansya lang naman natin. Makikita natin yan sa mga ipapakita ni Krishnah sa competition. So, medyo mahaba-haba yung kanilang laban kasi sa May 31 pa. So, ibig sabihin talagang kailangan 4 na linggo yung hihintayin natin. So, kailangan magpakitang gilas siya hanggang sa dulo ng competition. For now, napapansin ang Krishnah at kasama siya sa sasayaw ng ano ba to, yung Dance of the World. <laughs> Ganon. At isa siya sa mga napili kasi pinipili lang yan eh. So, napakaswerte natin na nandiyan si Krishnah at gagamitin nila ito mamaya, ipapakita nila mamaya sa opening show ng Miss World para sa sashing ceremony ng mga kandidata. And I'm so excited for the Philippines. Oh, bongga yan. So, yan. And then, sabing gano'n, nasa kanilang tatlo kaya o sila kaya ang maging top 3 ngayon dito sa Miss World? Ito ay si Miss Thailand, si Miss South Africa, at saka si Philippines. Possible, bakit hindi, di ba? Ang ganda-ganda nilang tatlo. Pero, naniniwala ba kayo na isa sa kanila ang makokoronahan? Ako parang feeling ko yes. Oo, for now ha. So, tignan muna natin yung laro. So, for now, parang feeling ko yes. Pwedeng si Thailand, pwede si Philippines, pwede din si South Africa. So, parang ngayon medyo nahihirapan lang tayo kasi ang kalaban talaga sa Asia ay si Thailand. At si Thailand, meron siyang solid na advocacy at maganda din yung introduction video niya na talagang sabi ko, wow. But umaasa ako sa ibang aspeto ay mag-shine talaga itong si Krishnah sa laban niya dito sa Miss World. So, support ang kailangan natin and you have to believe her.
Oo, magtiwala at maniwala. Ganon. So, yun. So, supportahan lang natin ang ating pambato. And then, si South Africa, nako, medyo nakakatakot dito si South Africa. Medyo iba din yung dating kasi syempre may ganda, tapos magaling din talaga tong kumuda. Tapos maganda din yung advocacy na meron siya. So, parang feeling ko, matindi talaga silang tatlo. But, sabi ko nga, kung gusto ka ni Julia, mananalo ka sa competition na to. For now, sa mga tawag dito, sa mga admin ng mga pageant, di ba? So, sa mga hot picks na tinatawag, ay sa survey ba? Oo, at saka sa survey na tinatawag, ay nangunguna ang pambato natin. So, lumalaban na. At sa Asia, isa sa mga napipili talaga nilang malakas ay si Philippines. So, ang tanong, siya na kaya ang mag-uuwi ng second crown sa ating bansa? So, hindi imposible, di ba? So, pwede din naman mangyari. Yes, nandoon na medyo mahirap ang laban dito sa Miss World at yon, sinasabi ng iba, wag tayong umasa, hindi ganun kadali manalo dyan. Yes, nandoon naman. Pero sabi ko nga, mas maganda yung umaasa ka. Dahil kapag may hope ka, may pag-asa, di ba? <laughs> So, yun. And then, siguro manage lang natin yung expectation natin. Just believe and trust her. Ganon. And enjoy yung bawat laro nila or yung challenge na mapapanood natin sa mga girls na lumalaban dito sa Miss World ngayong taon na to. So, laban Philippines. Yun lang yung masasabi ko. Laban lang at tiwala lang talaga sa pambato natin. Kasi nakikita ko naman na lumalaban talaga siya at ipinapakita niya yung best niya. And then, ayun, sana magbunga lang ng bonggang-bongga para everybody's happy. So, ito na nga, Diyos ko, yung pressure nga nila kay Krishnah, ang tindi din eh. Kasi nanalo ng, ano, di ba? Nanalo tayo dito sa Reina Hispanoamericana. So, ito yung huling nanalo tayo sa international pageant. So, ngayon naman, ang nilulook up naman nila, Miss World. O, kaya sabing ganon, Diyos ko, kabahan na. Hindi pa pala, Reina Hispanoamericana, pagkatapos nanalo din tayo ng Miss Eco International. So, ayan na. Si Krishnah na kaya ang susunod. So, abangan natin. <laughs> Charot. So, basta keep praying lang. Kung sama-sama naman tayo sumusuporta, pwedeng mangyari ang gusto natin mangyari. Di ba? So, yon. So, kayo guys, anong guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell for more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and tiwala lang sa itaas. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!